Bessie? Bessie? Tita?
Bilis talaga ng balita.
Bessie? Sinabi sa akin ni Janela. Bessie, malalampasan mo to. Sigurado ako. Si Lara, di ba gumaling? Si Lizzie sigurado gagaling din.
Sabi ng doktor, comatose na daw siya. Hindi daw sigurado kung gigising pa siya ulit. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Ofelia.
Minsan, magdasal tayo ulit, ha? Si Lara nung pinagdasal natin gumaling, di ba? Pakikinggan tayo ng Diyos, ha?
Ofelia, gagawin ko ang lahat. Ibibigay ko ang lahat. Gumaling lang ang anak ko. Gumising lang siya ulit.
Oo, Bessie.
Bakit? Ano nangyayari?
Bessie?
Lizzie! Lizzie! Ano nangyayari? Bakit sila nandun sa loob? Ano nangyayari? Lizzie! Lizzie, anak ko! Lizzie! Bakit ginaganon si Lizzie? Bakit ano nangyayari?
Hindi, Tita?
Ano nangyayari? Lizzie! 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 Lizzie, anak ko, gumising ka!